Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at narito na po ang magagandang mga tips at codes po para po sa 4-digit lucky numbers para po sa abroad at Pilipinas. Ito na po, umpisan po natin sa Bansang Canada, 9208, Mexico, 1395, Australia, 2877, New Zealand, 6831, India, 2344, Philippines, 1396, Thailand, 2378. Taiwan 6329 Malaysia 1734 Dubai 2528 Hong Kong 9296 Singapore 3377 China 1244 Texas 0183 Israel 3077 Las Vegas 5126 Alaska 9963 Saudi 8371 Japan 0939 Italy 1763 Germany 6078 Korea 2145 Greece 7382 Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 4 digit lucky numbers Ngayon pong 2pm ah uh, Pwede niyo po pong i-rumble ang mga 4 digit lucky numbers Tulad po ng 2 digit at 3 digit Claim it mga kalaki Isa ka sa mga papanalo namin ngayon Bago po matapos ang February, tulad nila, ipopost ka namin na isa kang winner. Good luck!